Multang hanggang 30,000 pesos. Yan ang mas mabigat na parusa sa mga daraan sa EDSA busway simula bukas. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Sa sandaling oras lang kahapon, mahigit 50 motorista ang nahuli ng MMDA na dumaraan sa EDSA busway. Karamihan, motorsiklo. Ang isang motorcycle taxi rider na iwan pa ang pasahero dahil sa kakamadaling makatakas.
Pinapatigil ko siya, ayaw niyang tumigil. Sabi ko, "Kuya, tama na po, madidisgrasya po tayo." Nireklamo ko po siya.
Alam ko naman may kasalanan ako eh. Kaya lang, yun nga talaga, nagpanik ako. Base na lang ho sa kanila kung ano po, kung bibigyan nila ng ano, tanggap ko naman po eh.
Disregarding traffic sign, 1,000. Eh kaso nag-reckless ka. Tapos apprehended after a long chase. So nadagdagan.
Ang mga katulad na insidente ang nais matigil ng MMDA. Kaya simula bukas, mula 1,000 pesos magiging 5,000 pesos na ang multa ng mga pasaway na dumaraan sa EDSA busway. Sa second offense, 10,000 pesos at isang buwang suspensyon ng lisensya. Isang taon naman sa third offense at 20,000 pesos na multa. At sa fourth offense, 30,000 pesos na multa at kakanselahin ang lisensya.
Yung bus carousel, exclusive sa bus lamang. So pag pumasok ka dyan, alam mo agad na ikaw, you have the intention to violate the law.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.